Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu. Ang aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati. Ngunit may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal po namin ang aming kapatid na, na miyembro ng aming damayan na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala, at tanggapin sa kaluwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig ng aming samahan at ng buong komunidad. Maraming salamat po sa buhay ng kanyang ibinahagi, sa kabutihang kanyang naiambag at sa alaala ng kanyang pagkatao. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, Kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay. Sa aking pagtulog, nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, itay ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ama, pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, inay, Ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka o aking ama. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, Ama.
Ah, isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Siyempre po, sa pangunguna po ng ah, aming ah, Pangulo, sa ah, aming damayan ng KAPATIRAN ng Bayan, na sa pangunguna po ni Attorney Virgilio Gagarin Fabros, ang aming pong ah, pangalawang Pangulo, si Kuya Chris Marzan, at siyempre, kasama, kapiling din po namin ang aming pong uh, uh, mabait at masipag na sekretary, Kagawad uh, Lara Fabros, ang aming pong uh, tresorera, Ginang Edna de los Santos, at sa aming pong mga kasamang mga B O T, na bagamat wala po sila rito ay uh, uh, naipaabot din po nila yung kanilang mga tulong o abuloy. At siyempre po, ang aming pong host na si Ate Liway Iroles. Kasama rin po yung mga uh, kasamang kolektor na si Maribel del Rosario, Virgie Milo, at siyempre ang aming pong masipag, nakaagapay po natin ang ating anchorman, Kuya Diego Poklong, na siya po ang uh, nagpapahiwatig o kaya nagbabalita sa radyo po natin ng Guimba na kung saan ang aming pong samahan ay kahit uh, maliit na bagay po ang uh, matatanggap, pero uh, malaking tulong din po ang maibibigay sa katulad po ng uh, aming mga miyembrong yuma-, yumao na. Uh, hanggang dito na lamang po muli sa inyo ang inyong abang lingkod, Rudy Fernando. Maraming maraming salamat po. Yung kan ulat. Ayos ba?
Ah, magandang gabi po. Ang kapatiran po ng bayan ng Guimba, bagamat ah, sampung barangay pa lang po ang kasapi rito, ang barangay Faigal po ay mayroon pong twenty-six na tao. Ang Manacsac po ay seventeen na member. Ang Catimon po ay forty-eight na member. Ang Tampac Uno po ay twenty-five members. Ang Guiset po, ah, mayroon pong twenty-eight na members. Ang Pasong Inchik po ay walo. Naglabrahan po sixty. Ang San Rafael po ay anim. At po ang Cawayan Bugtong po, ang pinakamarami ay meron pong sixty-five. Saka ang ating pong vice na si Vice Chris Marzan. Ang kabuuan po, ang ating member ng samahan, ang bilang po ng ating member ng samahan ay mayroon pong two hundred eighty-four members pa lang po. Sa um, madalit salita po, ang nalikom po naming kabayaran po ng nating damayan ay meron pong five thousand seven hundred sixty. Dahil nagbigay po ang ating vice na si Chris Marzan ng isang daan at ang ating pong si Consi King nagbigay din po ng isang libo. Banga po lahat po ang aming na kolekta, six thousand seven hundred sixty po. Pero kasi po dahil po sa ating pong samahan, ang beneficiary po ay wala pong binabayaran. Kaya po meron po lamang kaming uh, binabawas na konti lang po. Kaya po ang maiaabot po namin sa inyo, may halaga pong anim na libo. Ito po, abutin niyo po ang aming
Abot mo kay Kagawad.
nakolekta at ang mag-aabot po ang aming sekretary na si Consi Lara.
Ne, andito yung ano ng samahan na mga kapatiran. Nagbigay sila ng tulong. Ito, katatanggap ko lang. Ako'y nagpapasalamat po sa inyo dahil sa kapatiran nito na ito ay malaking bagay, malaking tulong na pinagkaloob nyo sa akin, sa, sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.